Magandang araw! Halina't matuto kung paano maibigay ang hinuha sa napakinggang teksto. Ang pagbibigay hinuha ay pagbibigay palagay o hula na maaaring kalalabasan ng mga pangyayari sa napakinggang teksto. Halimbawa,
Maliit lang ang bangkang kanilang sinakyan nung sila ay pumalaot sa kabilang isla. Bumuhos ang malakas na ulan at tumaas ang alon sa dagat nang sila'y tumawid dito. Halimbawa, ano ang hinuha mo dito? Sagot, hindi sila makatawid sa kabilang isla dahil hindi kinaya ng maliit na bangka ang malakas na alon. O di kaya ganito, nalunod ang maliit na bangka kasama ang mga pasahero dahil sa malakas na alon.
Mahalagang malaman mo ang kakayahang ito upang matukoy ang kahihinatnan ng isang pangyayari. Tandaan na ang pagbibigay ng hinuha ay maaaring iba-iba ang hula depende sa karanasan o kaalaman ng bawat isa.